Kilala ang Pag-asa Island bilang simbolo ng pakikibaka ng Pilipinas para sa ating soberanya at karapatan sa West Philippine Sea. Pero para sa ilang ex-convict na nagtatrabaho ngayon doon, panibagong pag-asa na makapagbagong buhay ang hatid ng isla. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Tadtad ng tato sa likod at mga kamay si Toto Cañete, kwarenta anyos. Bakas daw ng higit siyam na taon niyang pagkakakulong ang mga borda sa kanyang katawan. Murder ang naging kaso ni Toto. twenty seventeen ang siya'y nakalaya, ngunit bilanggo pa rin daw sa kanyang madilim na nakaraan.
Nine years and four months ko binuno, doon na nasira yung lahat-lahat, pamilya ko. Nung palayo sa akin yung mag-ina ko.
Ex-convict o ex-con ang tawag sa mga gaya ni Toto. Pinangingilagan at mainit sa mata ng mapanghusgang lipunan.
Tinanggap ko na sa sarili ko na ganun talaga ang buhay, laro ng tadhana, wala tayong magagawa.
Tubong San Mateo sa Rizal, pero dito niya sa Pag-asa Island nahanap ang totoong kalayaan. Construction worker si Toto sa isla. Sinama lang daw siya ng kaibigan niya nang nangangailangan ng dagdag na tauhan ang kontraktor nila.
Kaya minsan tingin lang nila dahil sa katawan, sa tato. Nila, kala, ano, dating maloko. Oo, oh, dating maloko. Pero sabi nga naman, lahat naman ng tao nagbabago eh.
Pero ang pangarap ngayon ni Toto ay ang makita ang kanyang unika iha. Isang taong gulang pa lang ang kanyang anak nang makulong siya sa San Mateo Municipal Jail at ngayon sixteen years old na ito at ni minsan ay hindi pa niya nasisilayan.
Sabi ko kasi nakalaya na ako eh. Pero yung may isang bagay ka na ano eh, makapili mo yung anak mo. Eh, ang wala eh. Bilang isang ama.
Walang eksaktong bilang kung ilan sa mga naninirahan o nagtatrabaho sa isla ang dating preso, pero giit ng isang kontraktor, lahat ay may pag-asa sa Pag-asa Island. Katunayan, sa islang yan din napadpad bilang construction worker ang kababayan ni Toto na si Joel, limampu't limang taong gulang.
Ako ay nandito sa Pag-asa para makapagbagong buhay, magtrabaho. Dahil ako'y dating ano, nalulung sa droga, nawala ng asawa, pabayaan yung anak.
twenty twenty-two nang makalaya si Joel mula sa dalawang taong pagkakakulong. Malayo sa bisyo at porsigidong makabawi sa mga anak si Joel. Subsob siya sa trabaho nang abutan namin sa Pag-asa. Kampante si Joel na nasa mabuting landas na siya kumpara noong lulong pa siya sa bawal na gamot. Malaking tulong din kay Joel ang pagkapit sa pananampalataya.
Panginoon, ito ako, lumalapit sa iyo, humihingi ng tawad mo, Sana ay kahabagan mo.
Minsan mang naligaw ng landas, nagsilbing ikalawang tahanan ni Toto at Joel ang Pag-asa Island para muli silang bumangon at patunayang meron pa silang pag-asang magbagong buhay. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.